Isang tindera ng burong isda ang naligaw sa baryong hindi nakikita sa mapa. Tahimik ang paligid, pero bakit may mga matang nakatitig sa dilim? At nang marinig niya ang bulong na ikaw ang hinihintay naming handog, doon nagsimula ang kilabot. Kung gusto mong marinig ang buong kwento, panoorin hanggang dulo, at kung nais mo pa na mas marami pang kwentong puno ng misteryo at kaba, mag-subscribe ka ng gayon at iwan ang iyong komento para sa susunod na kwento. Sa gitna ng malamig na gabi sa Amerika, isang babaeng tindera ng burong isda ang naglalakad, dala ang mga plastik na may amoy na tumatagos sa ilong, amoy na nakakapagpaalala ng dagat ng kanilang bayan sa Pilipinas. Tahimik ang paligid, mga ilaw sa kalsada mahina, parang laging may nakamasid. Ang pangalan niya ay Lira, sanay sa palengke, sa tawanan, sa sigaw ng mga tinderang kabayan niya. Pero ngayong gabi, tila ibang mundo ang kanyang nilakbay. Sa pag-ikot niya para magbenta ng kanyang burong isda sa mga kababayang nagugutom sa lasa noong nakaraan, napadpad siya sa isang baryo na hindi niya kilala. Sa mga lumang bahay, may mga anino sa bintana. Sa mga puno, may mga matang tila sumisilip. "Magkano ang burong isda mo?" Isang tinig ang bumungad mula sa dilim. Isang matandang babae, payat ang katawan, malalim ang mga mata, at tila hindi kumukurap. Ngumiti si Lira, nag-alok, ngunit naramdaman niya ang kakaibang lamig na bumalot sa paligid. Ang mga aso sa baryo, hindi tumatahol. Ang mga tao, tila kumikilos lamang kapag siya ay dumadaan. At bawat bahay na nilalapitan niya, laging may mga matang nakatitig, parang gutom, parang sabik. Sa bawat hakbang, lalo niyang nararamdaman ang bigat ng hangin. Parang may lihim ang baryong ito na hindi dapat madiscover. Isang bata ang biglang lumapit, hawak ang kamay ng kanyang ina. "Nay, amoy dugo." Bulong ng bata, sabay ngiti ng kanyang ina na tila ba hindi tao ang pagkakangiti. Kinilabutan si Lira. Nais niyang bumalik, ngunit sa likod niya, tila may mga yabag na sumusunod. Hindi na siya makalabas sa daan na dinaanan niya kanina. Parang nagbago ang anyo ng buong baryo. At sa gitna ng katahimikan, may isang tinig na umalingawngaw. "Tindera ng burong isda, ikaw ang hinihintay naming handog." Nanlaki ang mga mata ni Lira, nanginginig ang kanyang mga kamay habang mahigpit na hawak ang plastik ng burong isda. Ang boses ay hindi nagmula sa isa lamang, kundi tila dumagundong mula sa bawat bahay, bawat puno, bawat sulok ng baryo. Ang matandang babae kanina ay lumapit muli, ngayon ay mas malinaw na ang mukha. Mahahaba ang mga ngipin, naninilaw, at ang mga mata ay pulang-pula, parang apoy na walang apoy. "Matagal ka naming hinintay," wika nito, sabay lapit ng mga kamay na kulubot ngunit mahaba ang kuko, parang kuko ng hayop. Napaatras si Lira, pilit na humahanap ng daan palabas. Ngunit sa bawat pagliko niya, naroon ang mga taong nakatitig, nakangiti, dahan-dahang lumalapit. Mga labi nila'y basang-basa, parang may inaasam na dugo. Nanginginig ang boses niya, pilit na nag-alok. "Burong isda po, masarap, galing sa atin." Pero walang bumili, walang lumapit na kabayan ng mga karaniwang parokyano. Sa halip, lalo silang nagsisiliparan mula sa dilim, lumalapit ng sabay-sabay.
Hangin ay lalong lumamig. Naririnig niya ang tunog ng mga pakpak, hindi na ibon, kundi na malalaki at mabibigat. Sa taas ng bubungan, may mga aninong kumikilos, mabilis, parang mga paniki na hindi paniki. At sa gitna ng baryo, may malaking bato na parang altar. Doon siya dinala ng mga matang nakatingin sa kanya, parang hinihila siya ng lakas na hindi niya makita. Sa bawat paghinga, pakiramdam niya ay mas lumalapit ang panganib. At mula sa likod niya, may malamig na kamay na biglang dumampi sa kanyang balikat. Napasinghap si Lira, mabilis na napalingon. Ang kamay na dumampi ay pag-ari ng isang lalaki, matangkad, payat, at may balat na tila laging basa sa pawis. Ang kanyang mga mata ay dilaw na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. "Wala ka ng takas," bulong nito, habang unti-unting bumubuka ang kanyang bibig, ipinapakita ang mahahabang pangil. Ang amoy ng bulok na karne ay sumingaw mula sa kanyang hininga, halos ikasuka ni Lira. "Hindi, hindi," nanginginig niyang sabi, at pinilit niyang ipitin ang plastik ng burong isda sa pagitan nila, parang panangga. At doon, saglit na tumigil ang lalaki. Ang mga mata niya ay napako sa amoy na kumalat mula sa plastik. Tahimik na sandali. Lahat ng nilalang sa paligid, mga aninong lumilipad, mga matang nakamasid, mga ngiting nakukubli sa dilim, ay tila biglang nahinto, nakatitig sa burong isda. Ang matandang babae muling lumapit, ngayon ay mas mabagal, mas maingat. "Burong isda," mahina nitong bigkas, tila may alaala sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig. Parang may biglang bumangon na gutom, hindi lamang sa dugo, kundi sa kakaibang amoy ng dala ni Lira. Ang mga aswang ay nagsimula ng maglapitan, hindi para sa kanya, kundi para sa plastik na hawak niya. Ngunit habang sila'y dahan-dahang lumalapit, naramdaman ni Lira ang isa pang tinig, hindi galing sa labas, kundi mula sa loob ng kanyang isip. Isang bulong na malamig, mabigat, at nakakatindig balahibo. "Hindi sila ang dapat mong katakutan, kundi ang dahilan kung bakit dinala ka rito." Nanlumo si Lira, halos mabitawan ang plastik ng burong isda sa lakas ng tinig na umukit sa kanyang isipan. Hindi na ito ordinaryong bulong, parang utos, parang sumpa. Napalunok siya, nagtanong sa sarili kung siya ba'y nababaliw, ngunit muli itong bumigkas. "Ang burong dala mo, hindi lamang pagkain. Isa itong susi." Ang mga aswang sa paligid ay lalong nagunahan, halos mag-agawan, ang mga matay nagliliyab sa pagnanasa. Ngunit wala ni isa ang lumalapit ng tuluyan sa kanya, para bang may pumipigil sa kanilang galawin siya. Lumapit ang matanda, halos nakadikit na ang mukha sa plastik na hawak ni Lira. Ngunit bago niya ito maabot, biglang umuga ang lupa. Sa gitna ng altar na bato, may mga linyang nagningning, tila mga sinaunang simbolo. "Ngayon mo lang natanto," muling bulong sa kanyang isip, mas malinaw ng gayon. "Hindi aksidente ang pagdating mo rito. Dinala ka nila dahil ikaw lamang ang makakagising sa kung ano ang nakatali sa baryong ito." Napatakip si Lira sa kanyang tenga, ngunit walang tigil ang boses, mas lumalakas pa habang dumadagundong ang lupa. Sa bawat segundo, ramdam niya ang init na nagmumula sa plastik ng burong isda, parang kumukulo sa loob. At nang muling dumilat ang kanyang mga mata, nakita niya. Ang mga aswang ay nakaluhod na lahat sa harapan niya, nakayuko, tila ba may hinihintay. Mula sa bitak ng altar, may umusbong na usok, itim, mabigat, at malamig.
At mula roon, isang hugis na unti-unting bumubuo. Nanginginig si Lira habang pinagmamasdan ang usok na lumalabas mula sa bitak ng altar. Hindi ito karaniwang usok, parang buhay, gumagapang, kumakapit sa lupa, at umakyat sa kanyang mga paa. 1,000 taon na kaming naghintay, bulong na tinig sa kanyang isip, gayon ay mas malinaw, mas mabigat. Gayon, dumating na ang magbubukas ng pinto. Mula sa usok ay unti-unting lumitaw ang anyo ng isang nilalang. Malaki ang ulo, mahahaba ang mga sungay, at ang katawan ay binubuo ng mga balangkas na parang pinagdikit ng anino. Ang bawat galaw nito ay naglalabas ng malamig na ihip ng hangin, at bawat hininga ay amoy na parang libingan. Ang mga aswang, na kanina'y sabik na sabik sa laman, gayon ay nakaluhod, nakataas ang mga kamay, umaawit ng mga salitang hindi maunawaan ni Lira. Parang ritual, parang panalangin. Naramdaman niya ang bigat ng plastik ng burong isda sa kanyang mga kamay. Ngunit nang silipin niya, hindi na ito karaniwang pagkain. Ang laman ay nagbabago, mula sa burong isda ay nagiging parang itim na dugo, kumukulo at naglalabas ng amoy na higit pa sa bulok. Napaatras siya, halos mabitawan iyon. Ngunit muling nag-utos ang tinig sa loob ng kanyang ulo. Huwag mong ibabagsak. Hawak mo ang sisidlan ng aking kalayaan. At bago pa siya makagalaw, dumilat ang mata ng nilalang mula sa altar, dalawang mata na pulang-pula, nakatitig diretso sa kanya, parang hinihigop ang kanyang kaluluwa. Napaurong si Lira, halos mamilipit ang kanyang katawan sa tindi ng titig ng nilalang. Ang pulang mga mata ay hindi lamang nakatingin, tila pumapasok sa kanyang kalooban, hinahalungkat ang lahat ng alaala, takot, at sikreto niya. Naramdaman niyang nanghihina ang kanyang tuhod, halos bumigay, ngunit mas mahigpit na kumapit ang kanyang mga daliri sa plastik na hawak. Gayon ay hindi na ito amoy burong isda, kundi amoy ng dugo, amoy ng laman na matagal nang nakatiwangwang sa ilalim ng araw. Ang mga aswang ay nagsisimula ng sumayaw sa paligid ng altar, paikot-ikot, mabilis at mabagal, habang pumapailanlang ang kanilang mga tinig sa hangin. Parang libu-libong kaluluwa ang sabay-sabay na umiyak. Hindi ka nila papatayin, muling bulong ng tinig, gayon ay mas malamig, parang boses na nanggagaling mula sa ilalim ng lupa. Ikaw ang magiging daan. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita ni Lira ang isang batang babae na nakatayo lamang, hindi sumasabay sa ritual. Nakaputing damit, mahaba ang buhok, at ang mga matay malungkot, parang hindi kabilang sa kanila. Dahan-dahan itong lumapit kay Lira, halos hindi naririnig ang mga yabag. Alis ka na habang kaya mo pa, mahina nitong bulong, halos hindi matanto kung totoo ba o imahinasyon lamang. Ngunit bago pa siya makagalaw, biglang umangat mula sa altar ang nilalang, buong-buo ng gayon ang anyo, nakayuko sa kanya, at sa bawat hinga nito ay nararamdaman niyang parang hinihigop ang hangin sa kanyang baga. At sa isang iglap, lahat ng aswang ay sabay-sabay na tumigil, lumingon sa kanya, at sabay-sabay na sumigaw ng isang salita. Handog! Umalingawngaw sa buong baryo ang sigaw na iyon, parang kulog na nagmumula sa lupa mismo.
Nanginginig ang dibdib ni Lira, at ang plastik na hawak niya ay halos pumutok sa lakas ng pag-init mula sa loob. Mula sa altar, iniunat ng nilalang ang kanyang mga braso, mahahaba, payat na parang sanga, ngunit matitibay na parang bakal. Ang mga daliri nito ay nagtatapos sa matutulis na kuko, at bawat galaw ay nag-iwan na marka sa hangin, parang mga hiwa ng karit. "Ilapit mo sa akin," ika ng tinig sa kanyang isip, halos sumasabog ang kanyang ulo sa lakas. "Ilapit mo ang sisidlan." Napaatras si Lira, nanginginig. Ngunit ang kanyang mga paa ay hindi sumusunod, tila may lakas na humihila sa kanya pasulong. Ang mga aswang na nakapalibot ay nakanganga, tumutulo ang laway, parang mga hayop na naghihintay ng tira mula sa kanilang Panginoon. Muli siyang tiningnan ng batang babae na nasa puti, ngayon ay mas malapit na. "Huwag kang magpalinlang," bulong nito. "Ang laman niyan, hindi pagkain. Kaluluwa ang laman niyan." Halos mabitawan ni Lira ang plastik. At doon niya nakita, mula sa loob, may mga mumunting mukha, mga bibig na nakasigaw, mga kamay na parang sumusubok kumawala. Mga kaluluwang nakulong, pinagsama-sama, at ngayon ay kumukulo sa kanyang mga palad. Muling naguga ang lupa. Muling nagliyab ang mga mata ng nilalang. At sabay-sabay, ang lahat ng aswang ay lumapit ng mabilis, parang nagmamadali, parang handa nang agawin ang hawak niya anumang sandali. Napasigaw si Lira, mahigpit na niyakap ang plastik na parang iyon lang ang natitirang sandata niya. Ngunit sa bawat pagpisil niya, lalo itong naglalabas ng nakakabinging huni, mga iyak, mga sigaw, mga tinig na nagmumula sa kaluluwa sa loob. "Ibigay MNA," dumagundong ang tinig ng nilalang, sabay hampas ng kanyang mga kuko sa lupa. Sa lakas na hampas, nabiyak ang paligid ng altar, at mula roon ay kumawala ang usok na nagpaikot sa lahat ng aswang. Parang wala na silang sariling isip, nagsimula silang magpalapit ng magpalapit kay Lira, parang mga bangkay na buhay na gutom na gutom. Ang batang babae sa puti ay humawak sa braso ni Lira, malamig ang kamay ngunit matatag. "Kung ibibigay mo yan, mawawala ka at lahat ng kaluluwa rito'y magiging alipin magpakailanman." Lalong lumakas ang sigawan ng mga kaluluwa sa plastik, para bang nakikiusap, para bang humihingi ng tulong. Ngunit kasabay nito, nararamdaman din ni Lira ang bigat ng sumpa, tila unti-unti na rin siyang hinihigop ng sisidlan, dahan-dahang pinapasok ng dilim. Napapikit siya, halos mabaliw sa ingay, sa bigat, sa amoy ng kamatayan. Nang dumilat siya, ang nilalang ay nakaluhod na sa harap niya, nakangisi, nakabuka ang bunganga na may libu-libong pangil. Sa isang iglap, ang lahat ng aswang ay sumabay sa pagyuko, sumisigaw, sumasamba, at sabay-sabay na umaawit. "Ang handog. Ang sisidlan. Ang pagbangon ng aming Panginoon." At bago pa siya makagalaw, biglang napunit ang plastik sa kanyang mga kamay. At isang malakas na liwanag ang sumabog mula rito, tinatangay siya sa air, sabay na hiyawan ng libu-libong kaluluwang kumakawala. Nabulag si Lira sa tindi ng liwanag, parang araw na sumabog sa mismong palad niya. Naramdaman niya ang init na umaalpas, ngunit kasabay noon ay may malamig na hangin na dumadaloy sa kanyang katawan, hinahaplos ang kanyang balat, pumapasok sa kanyang baga. Sa gitna ng liwanag, nakita niya ang mga kaluluwa, mga anyong pino na parang usok, isa-isang lumalabas mula sa punit na sisidlan.
May mga batang umiyak, may matatandang humihingi ng awa, may mga babaeng umiyak ng pangalan ng kanilang mahal. Lahat sila'y sabay-sabay na kumawala, dumaraan sa kanya na para bang siya ang kanilang pintuan palabas. Hindi. Hindi, dumagundong ang boses ng nilalang, gayon ay galit na galit. Sinubukan nitong sakmalin ang liwanag gamit ang mahahaba nitong kuko, ngunit sa bawat hawak ay natutupok ang kanyang balat, nagiging abo. Ang mga aswang, na kanina'y nakayuko sa pagsamba, gayon ay nagsisigaw, humahagulgol, nagtatakbuhan. Ngunit wala silang matakbuhan, sapagkat bawat sulok ng baryo ay nilalamon na ng liwanag at kaluluwa na sabay-sabay na bumabalik sa kalayaan. Nabaling ang tingin ni Lira sa batang babae sa puti. Gayon ay malinaw na ang mukha nito, maputla, mahina, ngunit may mga matang puno ng awa. "Salamat pinalaya mo kami," bulong nito, bago tuluyang naglaho kasabay ng iba pang mga kaluluwa. Naiwan si Lira sa gitna ng liwanag, nanginginig, halos mawalan ng ulirat. Ngunit sa likod ng kanyang pandinig, muling nagbalik ang malamig na tinig, hindi na galing sa sisidlan, kundi tuwirang dumadaloy sa kanyang dugo. Hindi pa tapos ang lahat. Binuksan mo ang pinto at ikaw na ngayon ang magiging sisidlan. Nanlaki ang mga mata ni Lira, halos hindi siya makahinga. Naramdaman niya ang bigat na pumapasok sa kanyang dibdib, parang may libu-libong aninong pumipilit na sumiksik sa kanyang laman. Ang liwanag na kanina'y pumapalibot sa kanya ay unti-unting nagdidilim, nagiging parang alon na usok na kumakapit sa kanyang balat. "Hindi, ayoko," bulong niya, nanginginig ang boses, ngunit wala siyang lakas na lumaban. Nararamdaman niyang isa-isa, ang mga tinig ng kaluluwa ay hindi na lumalayo, sila'y nananatili, pumapasok, bumubulong sa kanyang ulo. Mga sigaw ng gutom, ng galit, ng paghihiganti. Ang lupa ay muling umuga, at mula sa altar ay nagsimulang mabuo ang katawan ng nilalang, kahit natupok ito sa liwanag kanina. Ngunit ngayon, ang anyo nito'y mas payat, mas duguan, parang sugatan. Nakangisi pa rin ito, nakatingin kay Lira. "Magandang sisidlan ka, mas matibay kaysa sa nauna." Sa paligid, ang baryo ay unti-unti nang nagbabago. Ang mga bahay ay nalulusaw, nagiging abo, ang mga puno ay nalalanta, at ang buong kalye ay parang nilalamon ng dilim. Ngunit kahit nawawala ang lahat, nakatayo pa rin ang mga aswang, nakanganga, nanlalambot, tila ba sila mismo ay hinihigop ng sumpa. "Lira," isang mahinang tinig ang umalingawngaw. Nilingon niya, at sa dulo ng kalsada, nandoon ang isang aninong hindi niya inaasahan. Isang lalaking Pilipino, hawak ang isang lumang krusipyo at isang bote ng langis. "Labanan mo. Hindi ikaw ang dapat maging sisidlan." Ngunit bago pa siya makagalaw, kumapit na sa kanyang liig ang mahahabang kuko ng nilalang at sa isang iglap, bumulong ito sa kanyang tenga. "Kapag lumaban ka, lahat na mahal mo'y kakainin ko." Nanlamig ang buong katawan ni Lira sa bulong ng nilalang. Parang may humawak sa kanyang puso at pinisil ito hanggang sa halos hindi siya makahinga. Nanginginig ang kanyang mga tuhod at halos bumigay ang kanyang katawan sa bigat ng sumpang nakalawit sa kanyang ulo. Ngunit sa dulo ng kalsada, muling sumigaw ang lalaking Pilipino, tinig na matibay, puno ng tapang.
Huwag kang maniwala. Kasinungalingan ang lahat ng sinasabi niya. Ikaw lang ang may kapangyarihan para tapusin ito. Inangat niya ang krusipiyo, at sa bawat pag-awit ng dasal mula sa kanyang bibig, biglang lumayo ang mga aswang na kanina'y nakapalibot. Nagmumura, nagsisigaw, humahagulgol sa sakit, para bang sinusunog sila ng hindi nakikitang apoy. Napatingin si Lira sa nilalang na nakahawak sa kanyang leeg. Ngayon ay nanginginig na rin ito, ang mga sugat sa kanyang katawan ay lalo pang bumubuka, naglalabas ng usok. Ngunit pilit pa rin itong nakangisi. Hindi ka nila matutulungan sapagkat nasa dugo mo na ako. At doon naramdaman ni Lira, ang kanyang sariling mga ugat ay kumikirot, namimintig, parang may malamig na dumadaloy sa kanyang dugo. Sa bawat tibok ng puso niya, ramdam niya ang mga kaluluwa sa loob, kumakadyot, kumakatok, gustong makawala. Napasigaw siya, nanginginig ang buong katawan. Ngunit biglang lumapit ang lalaking Pilipino, hawak ang bote ng langis, itinapon ito sa lupa sa paligid ni Lira. Nagliyab ang apoy na tila peder, bumabalot sa kanya at sa nilalang. Piliin mo, Lira, sigaw niya. Ibigay mo ang sarili mo sa dilim o gamitin mo ang kapangyarihan ng mga kaluluwa para tapusin siya. Sa loob ng apoy, nakatitig sa kanya ang nilalang, nakangisi habang ang boses nito ay umukit sa kanyang isip. Kapag pinili mo silang palayain, ikaw ang magiging kapalit nila. Humahagok si Lira, halos mapunit ang dibdib sa lakas ng tibok ng kanyang puso. Sa loob ng apoy, pakiramdam niya ay wala nang tatakas, wala nang ligtas na daan. Ang mga kaluluwa sa kanyang dugo ay sumisigaw, humihingi ng tulong, ngunit kasabay noon ay ramdam niyang unti-unti na rin nilang kinakain ang kanyang lakas. Lira, muling sigaw ng lalaking Pilipino, ang boses ay halos mawala sa ingay ng apoy at huni ng nilalang. Huwag mong hayaan na siya ang magdikta. Nasa iyo ang pagpili. Napatingin siya sa nilalang, malaki, duguan, sugatan ngunit buhay pa rin, at ang mga mata ay hindi kumukurap sa kanya. Alam mong kailangan nila ng sisidlan, bulong nito, malamig, puno ng pananakot. Kung hindi ikaw, sino? Ililigtas mo ba sila o ililibing ang sarili mo? Naluha si Lira, naalala ang kanyang pamilya sa Pilipinas, ang kanyang ina na naghihintay, ang mga kapatid na umaasa. Naramdaman niyang parang hawak niya ang bigat ng dalawang mundo, ang kaligtasan ng mga kaluluwa at ang sarili niyang buhay. Dahan-dahan niyang inangat ang kanyang kamay, hawak pa rin ang punit na sisidlan ng gayo'y kumikislap na mahina, tila apoy na naghihingalo. Lumapit ang batang babae sa puti, halos isang anino na lamang, mahina ang tinig ngunit malinaw. Kung pipiliin mong palayain kami, ikaw ang magiging bagong sisidlan. Pero matatapos ng sumpa. Huminga ng malalim si Lira, pinikit ang mga mata, at sa huling pagkakataon ay bumulong. Kung ako ang kapalit, mas pipiliin ko iyon kaysa manatili kayong lahat na alipin. At sa iglap na iyon, pumutok ang liwanag mula sa kanyang katawan, mas maliwanag pa sa araw, mas malakas pa sa kulob. Ang nilalang ay napasigaw, napaatras, unti-unting nadurog ang katawan hanggang sa maging abo. Ang mga aswang ay isa-isang natupok, naglaho sa alikabok ng gabi. Sa huling sandali, naramdaman ni Lira ang katahimikan. Ngunit kasabay noon, unti-unting dumilim ang kanyang paningin at sa kanyang dibdib, naramdaman niya may malamig na anino na nanirahan, nakaukit, hindi na matatanggal.
Ang mga kaluluwa ay malaya na. Ngunit si Lira, siya nang gayon ang bagong sisidlan. Tahimik ang paligid matapos ang pagsabog ng liwanag. Wala nang mga anino, wala nang sigawan, ala nang amoy ng dugo at bulok na laman. Ang baryo, na kanina'y puno ng kadiliman, ay ngayoy abo na lamang, parang binura ng apoy mula sa mundo. Nakatayo pa rin si Lira, nanginginig, halos hindi na makahinga. Sa bawat hakbang niya, ramdam niyang mabigat na ang kanyang katawan, hindi na siya tulad ng dati. Sa loob niya, may mga bulong na hindi tumitigil. Mga tinig na kaluluwa, mahina ngunit malinaw. Salamat, salamat. Lumapit ang lalaking Pilipino, sugatan, pagod, ngunit nakatayo pa rin, hawak pa rin ang krusipiyo. Dahan-dahan siyang umalalay kay Lira, ngunit nang maramdaman ang lamig mula sa kanyang balat, napaatras siya. Diyos ko, bulong niya, nangingilid ang luha. Bakit, bakit ikaw ang pumalit? Tumango si Lira, pilit na ngumiti kahit nangingilid ang luha sa kanyang mata. Kung hindi ako, wala nang matatapos. At least ngayon, malaya na sila. Napatingin siya sa langit, kung saan unti-unti nang sumisilip ang unang sinag ng umaga. Mainit sa balat, ngunit sa kanyang loob, nanatili ang malamig na presensya ng sumpa. Parang apoy na hindi mamamatay, parang aninong hindi lalayo. Niyakap niya ang sarili, naramdaman ang bigat ng kapalaran. Ngunit bago tuluyang lumakad palayo, muling umalingawngaw ang malamig na bulong sa kanyang isip, hindi na libu-libong tinig, kundi isa na lamang. Simula pa lang ito, sisidlan. At sa kanyang mga mata, sumalamin ang pulang liwanag na hindi kanya, isang apoy na magdadala ng panibagong bangungot sa mundong kanyang ginagalawan. Naglalakad si Lira sa kalsadang gayoy natatakpan ng abo, ang hangin ay payapa, ngunit bawat hakbang niya ay mabigat, parang may mga tanikala na hindi nakikita. Ang mga bahay ng baryo ay tuluyang naglaho, wala nang naiwan kundi bakas ng isang sumpang natapos, at isang sumpang muling ipinanganak sa kanya. Sa di kalayuan, nakatanaw ang lalaking Pilipino, hawak pa rin ang krusipiyo, ngunit hindi na siya makalapit. Alam niyang hindi na si Lira ang dating tindera ng burong isda na nakilala kanina. Gayon ay tagapagdala siya ng isang puwersang hindi kayang ipaliwanag ng tao. Huminto si Lira, tiningnan ang langit ng gayoy kulay ginto sa pagsikat ng araw. Sa kabila ng lahat, may kapayapaang bumalot sa kanya. Alam niyang natupad ang kanyang pinili, pinalaya ang mga kaluluwa, inakasan ang lumang sumpa. Ngunit alam din niyang hindi dito nagtatapos ang lahat. Sa kanyang dibdib ay naroon pa rin ang anino, naghihintay ng pagkakataon, bumubulong sa bawat tibok ng kanyang puso. Isang mahinang ngiti ang lumabas sa kanyang labi, ngiting may bigat ng sakripisyo, ngunit may lakas ng tapang. Kung ako na ang sisidlan, ako rin ang magiging bantay, mahina niyang bulong, sabay naglakad palayo sa abo ng baryo. At habang unti-unti siyang nilalamon ng liwanag ng umaga, ang kanyang anino ay humaba, kumibot, at sandaling nagpakita ng mga pakpak ng isang nilalang na hindi na lubos na tao. Sa huling pagdapo ng hangin, tuluyan nang naglaho ang baryo ng aswang, kasama ang isang tindera ng burong isda ng gayoy nagdala ng bagong alamat.